Silipin naman natin ang maliwanag na Giant Christmas Park sa Ortigas sa Pasig City. Naroon si Sujin Kim. Live, Sujin!
Muling binuksan ng power distributor dito sa Metro Manila ang Liwanag Park upang magdala ng saya sa mga Pilipinong sabik magdiwang ng Pasko matapos ang pandemya. Puno ng mga makukulay na ilaw, isang higanting parol na nasa anim na pung talampakan, tradisyonal na Belen at Christmas tree. May lights tunnel kung saan napapalibutan ng mga bombilya ang isang mahabang lakaran. Pag pinasok naman ito, makikitang kaliwa't kanan ang mga regalo. Tunay mo ngang mararamdaman na pinalilibutan tayo ng biyaya. Mayroon din namang binuo na sabsaban sa tapat ng kanilang Liwanag Park kung saan maaaring makita ang representasyon ng pagkakatawang tao ni Kristo kasama ang kanyang mga magulang na si Maria at Joseph. Para rin naman sa mga ayaw ng maglakad, may hinanda ring Christmas train dito sa compound kung saan pwedeng maikot ang mga exhibit habang nakasakay sa tren. May labing-anim na pasaherong pwedeng sumakay bawat ikot nito. Kung hindi man, pwedeng-pwede pa ring maglakad para makaipon ng steps. Ang Liwanag Park ay may temang Pasko City at nagbabalik upang maghatid ng liwanag at saya ngayong Kapaskuhan. Matatagpuan ang Liwanag Park sa Ortigas, Pasig City. Bukas ito sa publiko hanggang sa ika-anim ng Enero mula sa alas sais hanggang alas diyes ng gabi, tuwing Lunes hanggang Huwebes at alas sais hanggang alas onse naman ng gabi, tuwing Biyernes hanggang Linggo, pati na rin sa mga idineklarang holiday. Kalugod-lugod ang pagbabalik ng Liwanag Park pagkatapos ng tatlong taon. Kaya kung gusto nyong mamasyal, libre, walang bayad at pwedeng-pwedeng magpa-picture. Sujin Kim para sa Bayan.
Maraming salamat sa iyo, Sujin Kim.